Alam mo ba na maaari na ulit makonsider si Balmond sa current meta dahil sa item na Sky Piercer? After mo mag-deal ng damage sa enemy hero, mai-execute ang hero kung ang HP nito ay lower than 6%, magkakaroon ito ng 10 stacks ng life gain bawat kill, ngunit mababawasan ang 30% ng stacks kung ikaw ay mamamatay. Umaabot ang stacks nito hanggang 80, kung kaya, mas mapapadali na lamang sa'yo makapag-execute ng mga kalaban. Samahan mo pa ng kanyang second skill kung saan makakatanggap ito ng dagdag na 15% sa kanyang movement speed at iikot ito kasama ang kanyang axe sa loob ng 3 seconds, at magdudulot ng 25 plus 39 physical damage kada hit sa mga kalaban na malapit sa iyo hanggang 14 na beses bawat sunod-sunod na hit nito sa parehong target, at tataas pa ang damage nito sa 7.5% up to 60%. Ang physical attack bonus portion sa kanyang damage ay maaari pa mag-critical. Sobrang bilis rin ng hero na ito sa pag-clear ng minion waves kaya malabo ito magap pagdating sa laning. Ang passive nito ay magre-recover si Balmond ng 5% ng kanyang max HP kung ikaw ay makakakill ng minions at creeps, at 20% max HP naman kung enemy hero ang kanyang mai-execute. Ngayon ay alam mo na kung bakit sobrang taas ng sustainability ng hero na ito. Maaari mo unahin ang item na Sky Piercer pang finisher, Tough Boots para sa resilience, War Axe para sa continuous damage boost, Brute Force Breastplate para sa attack, speed up at crowd control reduction, Hunter Strike para sa CD reduction, physical penetration and additional na speed up, at Radiant Armor para sa magic damage reduction. Gamitin mo ang emblem na Fighter na may 10% spell vamp, plus 22 adaptive attack at plus 6 hybrid defense, Rupture para sa dagdag na 5 na adaptive penetration, Festival of Blood na may 6% spell vamp. Bukod dito magkakaroon ka rin ng additional 0.5 na spell vamp kada hero kill or assist hanggang 8 stacks, at Brave Smite na nagre-restore ng 4% ng iyong max HP kung ikaw ay magdi-deal ng skill damage sa iyong mga kalaban. Karamihan sa mga viewers ko ay di pa naka-follow sa page ko. Sana ay may time ka para pindutin ang follow button para lagi kang updated sa mga tutorial videos na tiyak makaka-improve ng gameplay mo. At sa tingin ko'y hanggang dito na lang muna. Sana'y may natutunan ka, mag-focus parati sa game dahil lahat ay pwedeng manalo sa late game. Hanggang sa muli.